Okay, so magandang umaga pong muli sa ating mga ginigiliw kong mga taga-subaybay. Tayo po muli ay nasa morning edition sa ating morning devotional. Tayo po ay nasa ikalabing walong araw na ng Agosto. Ang ating title po ngayon ay Ang Sukat ng Kahalagahan ng Isang Tao. Tayo po ay manalangin. O dakila, mahabagin Diyos ng tayo sa mga langit. Salamat sa buong magdamag ng pag-ingat sa amin. Tuloy kang pinupuri, sinasamba sa Espiritu at katotohanan. Nawa ang nawa ang kasi ng iyong banal na Espiritu ang siyang samahin, Panginoon. Salamat sa buong magdamag na Panginoon sa amin. Ay ingatan ng mga ibulay mong anghel na iyong kang binangon sa aking pagkatulog. Narito ako, Panginoon, ang iyong abang lingkod na patuloy na lumalapit sa inyo. Lagi kang unahin sa aking buhay, maligid sa lahat ng aspeto ng mga bagay sa libutan ito. Sana, Panginoon, ang katwiran ang siyang magkaroon sa akin. At ganun po, aking dadalangin din ang aking mga taga-subaybay na sila'y patuloy na pagpalain. Makapanood po sila nito at mabahagi ko po ito sa social media. Sa pamagitan ng inyong mga salita, Panginoon, magkaroon din po sila ng kaisipan at sila ay makapanood nito na mabuksan ang kanilang kaisipan kung ano ang kahalagahan ng isang tao. Sa iyo namin tinatagubilin na lahat, Panginoon, hindi sa aking karapatan, kundi sa karapatan ng tagapagligtas na si Jesus. Amen. Okay. Ang sukat ng kahalagahan ng isang tao. Isang magandang umagang muli po sa ating lahat. Tayo po ay mag-aaral ng salita ng Panginoon sa Mikas chapter six verse eight, ang ating pong talatang sa, sa ating talatang sa ulihin, ang ating ang susing talata. Sabi ito makikita po sa Mikas chapter six verse eight. Ipinakita niya niya sa iyo, o tao, kung ano ang mabuti at ano ang itinakda ng Panginoon sa iyo, kundi ang gumagawa, ang gumawa ng may gumawa na may katarungan, maraming Uh, katarungan na umiibig sa kaawaan at lumakad na may kapakumbabaan na kasama ng iyong Diyos. Sabi po rito, ipinap-, ipinakita niya sa iyo, o tao, kung ano ang mabuti at ano ang itinatakda ng Panginoon sa iyo, kundi gumawa na may karunungan, katarungan at umibig sa kaawaan at lumakad na may kapakumbabaan na kasama ng Diyos. Ito po yung ating memory text o ating susing talatang talata na ipinakita po sa, sa bawat isa atin bilang tao kung ano ang mabuti at ipinakita sa atin ng Panginoon, itinakda ng Panginoon sa bawat isa atin. Ang tayo po ay gumawa ng may katarungan, umibig sa kaawaan at lumakad na may kakumbabaan na kasama ng ating Panginoon. Kaya sa umaga ito, tayo po ay magpapatuloy na. Kung ano ang isang tao ay may mas malaking impluwensya kaysa kanyang sinasabi. Ang tahimik, matuwid, makadiyos na buhay ay isang buhay na sulat. Nakikilala at na, nabasa, nababasa ng lahat ng tao. Ang kabanalan ay hindi mahuhubog mula sa labas o isinusuot. Nagliliwanag ito mula sa loob. Kung tumatahan sa puso ang kabutihan, kalinisan, kaamuan, kababaan, at it- integridad, magniningning ang mga ito sa pag-uugali at puno ng kapangyarihan ang gayong ugali. Hindi ang instrumento, kundi ang dakilang manggagawa na sa kanyang ba- kamay ang instrumento ay ginagamit. Ang tumatanggap ng kaluwalhatian, ang pusong puso, ah, ang pusong puno ng pagmamahal <clears throat> ng tagapagligtas. Araw-araw ay tumatanggap ng biyaya upang ibahagi. Ang buhay ay nagpapakita ng tumutubos na kapangyarihan ng katotohanan. Patutoong ibinigay tungkol kay Jesus. Sabi rito, ating pong babasahin ang Juan Kapitulo siyete, kuwarenta y sais. Juan siyete, kuwarenta y sais. Ating pong babasahin siyete, kuwarenta y sais ng Juan. <clears throat> Sabi po rito sa Kapitulo siyete ng Juan, versikulo otso, sumagot ang mga kawal, kailan may wala, walang taong nagsalita ng gayon. Yan. Sabi po rito, ito po yung patutuong ibinigay tungkol kay Jesus.
ay kailan may walang taong nagsalita ng gayon. Juan siyete kuwarenta y sais. Ang dahilan na si Kristo ay nagsalita ng walang ibang taong nagsalita ay dahil nabuhay siya na walang ta- ibang taong <clears throat> nabuhay. Kung hindi siya nabuhay na katulad ng kanyang ginawa, hindi siya nakapagsalita ng tulad ng kanyang sinalita. Ang kanyang mga salita ay nagtataglay ng nakakahikayat na kapangyarihan, sapagkat nagmula ang mga ito sa dalisay at banal na puso na may pagmamahal at pakikiramay, kabutihan at katotohanan. Samantalang nagbabantay ang mga pastol ng kanyang mga tupa sa mga gulod ng Bethlehem, dinalaw sila ng mga anghel sa langit. Kaya ngayon, samantalang ang mapagkumbabang manggagawa ng Diyos ay tumutupad sa kanyang mga, kanyang gawain, nakatayo ang mga anghel sa kanyang tabi, nakikinig ng kanyang mga salita at pinapansin ang paraan kung paano niya ginagawa, ginawa, ginag, ginagawa ang kanyang gawain. Kung palagi siyang nag, magtitiwala sa Diyos, hindi magpapahintulot ang mga bantay ng anghel na anghel na masira ang kanyang gawain. Hindi na nila hahayaang mabaluktot ito sa mga linyang mahalaga, maglalagay sa panganib ng layunin ng Diyos. Tumitingin ang, ta- ang Diyos sa gawaing nagmumula sa mga kamay ng kanyang bayan. Hahatulan niya ang bawat gawa upang makita kung anong klaseng ito. Klase ito. Ang dalisay at walang dungis na relihiyon ang nangungusap para sa sarili nito. Binabago nito ang mga pag-uugali ng lahat ng tumatanggap dito. Pinagbubuti ang pagiging kapakinabang ng mga ito at pinag, pinapaganda ang lahat na, na makasalamuha nito. Ang halaga ng isang tao ay hindi sinusukat sa posisyon ng responsibilidad na kanyang kinalalagyan, kundi sa espiritong katulad ni Kristo na kanyang ipinakita. Kapag tuma- tumatahan ang tagapagligtas sa puso, ang gawa ay nagtataglay ng bakas na banal Bakas ng banal na pakikipag-ugnay, hindi nagpapakita ang sarili, nahayag si Kristo bilang isa sa lubos na kaibig-ibig. Kaya sa umaga ito, mga ginigiliw, mga taga-subaybay, mga followers, aking mga manonood, na sana ay ang sukat ng kahalagahan ng isang tao, na tayo po ay umiwas sa mga masama, kundi gumawa po tayo ng kabutihan. At ito ang itinakda ng Panginoon para sa atin, na tayo ay gumawa ng may katarungan, umibig sa kaawaan, lumakad na may kapakumbabaan na kasama ng Diyos. Umiwas pa tayo sa talagang masamang gawain, na tayo po ay maging katulad <clears throat> ng gumagawa sa katulad sa gawain ng ating Panginoon, na yung pong may pagkumabang manggagawa ng Diyos at tumutupad sa kanya, sa kanyang gawain. Hmm. At doon po nakayo, nakatayo ang mga anghel sa kanyang katabi, nakikinig ng mga salita. Kapag tayo po ay nagbabahagi ng salita ng Panginoon at sa mga tao at nagtitiwala tayo sa Diyos, hindi po magpapahintulot ang mga anghel, ang bantay na anghel na masira ang kanyang gawain. Kaya sa umagang ito, kapatid, nawa ay tumahan sa atin ang ating tagapagligtas sa puso ng bawat isa sa atin. Magtaglay po tayo ng pakikipag-ugnay sa ating Panginoon at mahayag si Kristo sa ating buhay bilang isang lubos na kaibig-ibig. Kaya tayo po ay palain sa umagang ito sa ating morning devotional, ito po sa ating morning edition, na sana ay tayo ay mabusog ng pagpapala, na tayo po ay sumunod sa kagustuhan ng Diyos at sa kanyang kalooban, hindi yung ating masunod ang ating kalooban. Kaya ang Diyos po ay mapagmahal na tagapagligtas. Hmm. Tayo po ay araw-araw na tumatanggap ng biyaya upang ibahagi ang buhay na meron tayo sa kapangyarihan na tumutubos ng kapangyarihan ng katotohanan. Kaya sa umagang ito, tayo po ay manalangin. O dakila, mahabagin Diyos ang tanay sa mga langit. Salamat sa umagang ito na kami iyong ginaid ng iyong Banal na Espiritu upang aming pag-aralan ng inyong mga salita, ang sukat ng kahalagahan ng isang tao. Sa iyo namin tatagubilin, Panginoon, turuan po kami nagawa ng lagi ng makabutihan. At kami po ay gumawa ng may kaamuan at may kakapakumbabaan na kasama ka, Panginoon. Turuan po kami na lumakad sa inyong mga landas, Panginoon, na hindi kami malihis at maligaw ninuman at matukso kami ng iyong kaaway. Turuan po kami ng iyong Banal Espiritu na kami po ay lumakad na may kaamuan, may hining na pananalita at may kahinahunan sa aming pagsasalita, Panginoon. At kami po ay turuan na magpakumbaba na kasama ka, Panginoon. Narito, Panginoon, ang aking mga manonood, aking mga followers sa social media. Hiniling ko po, Panginoon, niyo silang patuloy na pagpalain. Ingatan din po ang ilang mga mahal sa buhay, aking mahal sa buhay, Panginoon. Na sa umaga ito, Panginoon, aking tinatalaga ang aking buhay sa inyo, sa inyong banal gawain. Kaya man aking pagkukulang, pagkakasala sa inyo, Panginoon, patawarin ko ako sa inyo, sa aking mga nagawang pagkukulang, pagkasala. Salamat sa pagpupuno ng aking kakulangan ng aking pananampalataya. Patuloy pong gawa, gamitin sa inyong mga gawain sa lugar na ito, Panginoon. Kung ano man ang plano niyo, Panginoon, na ako'y makauwi doon sa aming lugar. Patuloy niyo akong gamitin. Nagpapalaganap ng inyong mga salita. At sa inyo namin tatagubilin ng lahat, hindi sa aming karapatan, kundi sa karapatan ng tagapagligtas na si Jesus. Amen. Okay, so magandang umaga pong muli sa atin. At tayo po ay mag-ingat at tayo po ay laging manalangin sa harapan ng ating Panginoon. Okay, at tayo ay magtiwala sa Kanya. Thank you for watching and bye-bye. Ingat po tayo and God bless.